Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos, mayroong bumagsak na dalawang katao sa kanilang harapan, dalawang kabataan at wika ng isa sa mga ito na si Buhawi. Hindi namin kayo kilala, ngunit mas pinili namin na tulungan kayo. Hindi pa panahon para matapos ang inyong mga buhay. Napatalo naman agad ang tatlong matatanda at galit na galit habang pinagpuputol ang mga baging na patuloy na umaatake sa kanila. Mabilis na din na gumawa ng usal ang isang matanda para mawasak ang orasyon na siyang dahilan para mapalabas ang mga baging na iyon. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nagsibalikan sa ilalim ng lupa ang mga baging na pinalabas nitong si Amara nang maibato na ng matanda ang kanilang mga orasyon. Gulat na gulat pa nga itong si Amara dahil gano'n na lamang kadali na nawasak ang kanyang ginawang usal. Nakakamangha ang lakas ng mga matatandang iyon. Ngunit matapos na mawasak ng mga matatanda ang mga baging na ginawa ni Amara, biglang sumulpot naman sa kanilang harapan itong si Buhawi. At habang nag-uusal ng mga orasyon, agad na pinagsasapak nitong si Buhawi ang tatlong matatanda. Panay ang ginawang mga pag-usal nitong si Buhawi para panatilihin ang kanyang mga malalakas na poder.
Batid niya kung gaano kalakas ang mga orasyon ng mga matatandang ito. Agad naman na muling napapatras ang tatlong mga matatandang gabunan at pagkatapos agad na tumuwad ang mga ito doon sa lupa. At pagkatapos napakabilis na umatake ang mga ito kay Buhawi. Ngunit biglang sumulpot naman doon itong si Makro at umaatake agad doon sa mga albularyong gabunan. Ngunit itong si Makro, ang punteriya nito ngayon agad ay ang isang matanda na nasa hulihan. Dahil sa bilis ng ginawang pag-atake nitong si Makro, tinamaan niya ng pagsapak ang matanda na naging dahilan para mapasadsad ito sa lupa at tumalsik ng ilang metro. Hindi na yon hinayaan pa nitong si Makro na makabangon. Agad itong umataking muli. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, agad rin na humarang ang mga kurkor kay Makro. Kaya napilitan itong si Makro na unahing pabagsakin ang mga kurkor bago ang matanda. Isang piking pagsapak ang ginawa nitong si Makro. Nang kumagat ang isang kurkor at napatalon ito pa itaas, pagkakataon na iyon nitong si Makro. Agad na hinugot niya ang balaraw at walang pagdadalawang isip na mabilis na itinarak ito doon sa aswang. Sabay ng bilis nitong si Makro ang mabilis na pag-atake. Kaya nang tamaan ang kurkor sa dibdib, agad itong bumagsak at nangingisay sa lupa. At bago pa makalayo ang iba pang mga kurkor, agad nang naabot ni Makro ang isa pang kurkor ng isang pagsiko na tumama naman sa ulo nito. Agad itong bumulagta at nangangarag ang katawan. Sundan pa sana ito ng binatilyo ng mga pag-atake. Ngunit sabay ng umatake ang iba pang mga kurkor na siyang dahilan para makalmot itong si Makro sa kanyang braso. Maliit lamang at daplis ang pagkalmot na iyon. Ngunit nakakaramdam pa rin ng kakaibang pagkirot itong si Makro sa kanyang sugat. Papaatake na ang matatanda sa kanya. Habang nakita niyang bumuka-buka ang bibig nito na parang nag-uusal ng mga orasyon. Habang ang iba pang mga kurkor, nagkakaroon ng lakas loob ang mga ito na sumabay na din sa pag-atake doon sa isang matandang gabunan. Sumingasing sa galit ang mga ito nang makitang bumulagta ang mga kasama nila. Ngunit biglang bumagsak na lamang ang isa pa dahil napakabilis na umatake na pala itong si Maya galing sa likuran. Agad na kinubawan ng dalagita ang isang kurkor at walang habas na pinagsasaksak gamit ang dalawang mga matatalas na mga sanggot.
Agad na binawian ang aswang ng buhay, kaya napilitan ang matandang gabunan na umiba ng direksyon. Inatake na nito ngayon itong si Maya. Maagap naman na kumilos itong si Makro para matulungan ang dalagitang si Maya. Ngunit bigla siyang napaluhod nang maramdaman ang kakaibang pagkahilo. Napamura ang binatilyo. Sa tingin niya, tinamaan siya ng malakas na orasyon. Mabilis naman na nawasak ito ni Makro at nakita niya na napapatras na itong si Maya dahil sa ginawang matinding pag-atake ng matandang gabunan. Mabilis na tumakbo itong si Makro para matulungan na ang dalagita. Gumawa na din agad ng mga usal itong si Amara para muling magpapalabas ng mga baging. Naramdaman kasi niyang humihina ang puwersa ng mga matatandang albularyong gabunan marahil sa mga tama ng mga ito sa kanilang katawan. Ang dalawa pang mga matatanda, natamaan na din kasi ang mga ito nitong si Buhawi. Ngunit itong si Buhawi, mayroon din itong malaking sugat sa may tiyan. Walang nagawa na ang mga matatandang gabunan. Kung patuloy silang makipaglaban, maaaring matalo sila ngayon at mapatay ng apat na mga bagong dating na kabataan. Sobrang namangha ang mga ito sa lakas ng grupo nila ni Makro. Sa loob lamang ng ilang sandali, napatay na ng mga ito ang kanilang tatlong alagang kurkor na pinakamalakas sa kanilang hanay. Habang nasusugatan naman sila ng mga ito, nag-usal agad ang mga matatandang albularyong gabunan. Samantalang ang mga alagad na mga kurkor ng mga ito nasa likuran. Ang mga baging ni Amara, umatake na rin ito ng mga pagpitik doon sa tatlong mga matatanda. Ngunit biglang nagsitalsikan ang mga ito pabalik matapos ang ginawang malakas na mga usal ng mga matatandang gabunan. Sa tingin nila ni Makro, mayroong malakas na harang din ang ginawa ng mga ito na nakapalibot sa kanila. Wika nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan. Kuya Marco, huwag mong ipilit ang iyong sugat. Sa tingin ko, malubha at malalalim iyan. Ako na muna ang bahala sa mga ito. Ngunit bago pa makapag-usal itong si Makro ng mga orasyon at bago din makatake sina Maya at itong si Amara doon sa mga kalaban, nakita nilang umindak ng sabay ang mga matatandang aswang sa lupa. At pagkatapos, nakita nilang nabibiyak na ang lupa sa buong paligid at nagsitalsikan ang mga alikabok sa kapaligiran.
Biglang umihip na rin ang malakas na hangin na siyang dahilan para humarang sa kanilang paningin ang mga alikabok na iyon. Makalipas lamang ang limang mga segundo nang mawala na ang mga alikabok at humina na ang ihip ng hangin, wala na din doon ang tatlong mga gabunan kasama ang dalawang mga kurkur. Tumakas na ang mga ito at iniwan na lamang ang tatlong mga bangkay ng kanilang mga kasamahan na mga kurkur. Lumapit agad itong si Makro doon sa kanyang kapatid na sa mga pagkakataon na iyon, hinubad na ang suot na damit at itinapal niya ito doon sa kanyang sugat sa kanyang tiyan para maampat ang pagdurugo. Mayroon kasing malaking sugat sa kanyang tiyan. Ngunit nagawa naman nitong si Buhawi na masaktan ang dalawang mga matatanda. Hindi din basta-basta ang lakas ng mga matatandang albularyong gabunan. Nakakasabay pa rin ang mga iyon sa kanila. Kuya Marco, kumusta ang natamo mong sugat? Sagot naman nitong si Buhawi na sa mga pagkakataon na iyon nahihilo na. Kumalat na kasi ang lason sa kanyang katawan. Mukhang kailangan ko ng mas malakas na gamot, kapatid ng Makro. Matindi ang natamo kong pinsala. Lumapit din agad itong si Maya na may sugat din sa likod. Tulad ng natamong sugat nitong si Makro, hindi naman ito malala, galos at daplis lamang ang mga iyon. Ngunit sa tingin ng mga ito, hindi pwedeng magiging kampante. Malalakas ang mga gabunan at kaya ng mga ito na magpakawala ng mga lason galing sa kanilang mga kuko kahit sa daplis lamang na pagkatama. Inalalayan nila itong si Buhawi na makatayo at balak na sanang umalis doon sa kalyeng iyon. Ngunit napalingon ang mga ito nang magsalita ang isa doon sa tatlong kabataan na tinulungan nila. Nakalapit na pala ang mga ito sa kanilang likuran na hindi nila napapansin. Agad na wika nitong si Buwi. Maraming salamat sa tulong ninyo, mga kaibigan. Kung hindi kayo dumating, natitiyak kong natapos na ang aming buhay ng mga iyon. Pagkatapos agad rin na nagpakilala ang mga ito at muling sabi nitong si Buwi na mas nakakabuting sumama na ang kanilang grupo sa kanila. Magaling na manggagamot ang kanilang ina. Agad nitong mapapagaling ang sugat nitong si Buhawi. At dahil nagiging interesado na din sina Makro sa tunay na mga pagkatao ng mga kabataan na ito, sinang-ayunan na nila ang alok nitong si Buwi. Napatitig na lamang ang dalawang dalagita kay Makro na parang nagtatanong kung bakit pumayag ito sa alok ng tatlo.
Ngunit kalaunan, naintindihan na din nila ang lahat. Kailangan na malaman nila kung bakit nagkakaroon ng labanan ang kanilang grupo kontra doon sa grupo ng mga matatandang gabunan. Makalipas ang ilang mga sandali, mabibilis na ang kanilang paglalakad dahil ang kapatid na babae nitong si Buwi mayroong mga matitinding tama din sa katawan. Makalipas lamang ang mahigit sa sampung mga minuto, narating na nila ang maliit na bahay na nandoon sa mga lumang gusali doon sa gilid ng malaking pabrika. Nakakaramdam agad itong si Makro ng kakaibang lakas ng mga presensya. Nagulat itong si Makro sa kanyang nararamdaman dahil ilang buwan na siyang hindi nakakaramdam ng ganito kalakas na mga presensya maliban lamang kay Tatay Dadoy. Ngunit kakaiba naman ang mga kakayahan ni Tatay Dadoy dahil itinago ito ng matanda. Hindi mo basta-basta na mararamdaman ang presensya ni Tatay Dadoy. Gulat na gulat pa nga sina Tatay Ago nang makita ang mga apo na may malubhang sugat ang isa sa mga ito at may mga nakakasama na ang mga ito sa kanilang pagbabalik. Ngunit itong si Lolo Ago, ramdam niya agad na hindi mga ordinaryo ang mga kasama ng kanyang mga apo. Agad na kinausap nitong si Lolo Ago ang panganay na apo, itong si Buwi. Kaya dito na nagtapat ang binata tungkol sa pakikipaglaban nila doon sa tatlong mga matatandang gabunan at doon sa mga alagad ng mga ito na mga kurkor. Sinabi din itong si Buwi na kamuntikan na silang mapapahamak dahil hindi nila kinaya ang lakas ng mga albularyong gabunan. Ngunit biglang dumating ang grupo nila ni Makro at tumulong ang mga ito sa kanila. Ayon pa nitong si Buwi, kung hindi dumating ang grupo nitong si Makro, maaaring patay na silang tatlo. At wika pa ni Buwi na ang isang kasamahan ng mga ito mayroon ding natamong matinding pinsala at kailangan na gamutin ito agad. Napatitig lamang itong si Lolo Ago sa kanyang apo. Delikado kasi ang ginawa nito. Hindi kasi dapat na magtitiwala agad ang mga ito. Ngunit bilang pasasalamat sa grupo nila ni Makro sa pagtulong sa kanyang mga apo, inutusan agad nitong si Lolo Ago na isabay na sa paggamot itong si Buhawi doon sa apo nitong babae. At pagkatapos, walang pag-alinlangan na naglalakad na ang matanda papalapit kina Makro. Wika agad ng matanda nang makalapit na ito.
Gusto ko kayong makausap. Huwag kayong mag-alala. Dahil kasalukuyang ginamot ng asawa ng aking anak ang kasamahan ninyong sugatan. Magpakilala kayo sa akin. Gusto kong malaman kung saan kayo nanggagaling at bakit kayo nandito sa bayan na ito. Bakit nagkatagpo ang landas ninyo sa aking mga apo? Nakatitig itong si Lolo Ago kay Makro dahil ramdam din ng matanda ang kakaibang lakas ng presensya ng binatilyo. Nakakaramdam pa nga ng kakaunting pamamanhid sa katawan itong si Lolo Ago. Ngunit kaya niyang tiisin ang mga iyon. Walang pag-alinlangan naman na sinagot ni Makro ang mga katanungan ng matanda. Lahat sinabi niya simula nang makatungtong sila sa isla. Sinabi niya rin na kasama nila itong si Tandang Ronron sa islang ito at galing sila sa kabilang mga lugar. Napatitig ang matanda kay Makro nang mabanggit ng binatilyo ang tungkol kay Tandang Ronron dahil kilala ito ni Lolo Ago. Makailang beses na kasing may lumapit sa kanila at hiniling ang kamatayan nitong si Tandang Ronron kapalit ng malaking kabayaran. Ngunit makailang beses din na tinanggihan ito ng matanda dahil ayon sa kanya, wala siyang nabalitaan na anumang mga kasamaan na pinaggagawa nitong si Tandang Ronron, kaya walang dahilan para patayin ang matanda. Ayaw kasi nitong tumanggap ng mga trabaho kung ang kanilang kikitilan ng buhay ay mga mabubuti. Dito na naisip ng matanda kung may kaugnayan ba ang mga batang ito sa pagkamatay doon sa grupo nila ni Irad. Muling wika nitong si Lolo Ago. Matanong ko lamang mga bata, magsasabi kayo ng katotohanan. May kinalaman ba kayo sa pagkamatay ng naghari-harian sa islang ito, si Irad? Wala namang kagatol-gatol na sagot nitong si Makro doon sa matanda. Kami ang pumatay kay Irad, Lolo. Nag-uumapaw na kasi ang kanyang kasamaan, kaya dapat na itong wakasan. At kamuntikan din niyang mapatay ang aking kapatid, ang isang kasama doon sa mga ginagamot ngayon. Kaya ayon na din sa pahintulot ni Ronron, kitilan na namin ang mga ito ng buhay, pati na ang lahat ng kanyang mga alipores na mga masasama din. Napatawa na lamang itong si Lolo Ago. Sagot muli nito kay Makro.
O siya, kampante na ako ngayon. Naintindihan ko na ang lahat. Maaaring ang bayan na pinamumunuan ni Tandang Ronron ang pakay ng mga matatandang albularyong gabunan na iyon. Kaya pala, nakahanda na sana ang kanilang pangkat noong nakaraang gabi. Gusto ko din na makausap si Tandang Ronron kung mamarapatin ninyo. Nais kong sumama sa inyong grupo at nang makaharap ko na rin at makausap itong si Tandang Ronron. Makalipas ang ilang mga minuto, matapos ang gamutan, nararamdaman nitong si Buhawi na medyo bumuti agad ang kanyang kalagayan. Pati ang babaeng kapatid nitong si Buwi, gumaling na din ang mga pinsalang natamo nito at kasalukuyang nagpapahinga na lamang muna para tuluyang gumaling na ito at makabawi ng lakas. Kinausap na ng matandang si Lolo Ago ang kanyang anak na si Turko tungkol sa kanilang gagawin na pagsama sa grupo nila ni Makro doon sa pagbabalik sa bayan ng Serkulo. Ngunit sa kabila ng lahat, may lihim na dahilan ang matandang si Lolo Ago kung bakit gusto nitong sumama at makipagkita kay Tandang Ronron. Nais na nitong isagawa ang paglipol sa mga matatandang gabunan. At dahil hindi nga madali para sa kanila ang gagawing pagtapos sa mga ito dahil na rin sa kakaibang kalakasan ng mga aswang. At pati na rin mayroon itong mga alagad na mga kurkur at mga abok. Kinakailangan nitong si Lolo Ago na makipagtulungan sa grupo ni Tandang Ronron. Sa isip ng matanda, kapag kasama niya ang grupo ng mga kabataan na ito, natitiyak niyang madali lamang ang pagpatay doon sa mga albularyong gabunan. Batid din niyang sa nangyayari na sagupaan kanina, itutuloy na ng mga albularyong gabunan ang gagawing pag-atake doon sa bayan ng Serkulo. Nakapagdesisyon naman ang mga ito na mamayang hapon na bumalik doon sa bayan ng Serkulo. Pansamantalang gumagala ang grupo nila ni Makro kasama na ang magkakapatid na mga apo nitong si Lolo Ago. Kahit na kumikirot pa ang sugat nitong si Buhawi, nagiging masaya naman ang mga ito. Agad din na nagkakasundo ang grupo nila ni Makro at ang mga apo nitong si Lolo Ago. Matagal na kasing naninirahan ang mga ito doon sa isla ng Kalabira. Sa buong buhay ng mga ito, tanging mga pagkitil at mga pagsasanay lamang sa pakikipaglaban ang kanilang mga ginagawa. Sa tingin ng tatlo, nakatagpo ang mga ito ng mga totoong mga kaibigan. Naiisip kasi nitong si Bowie na hindi pangkaraniwan ang ginawa nila ni Makro na pagtulong sa kanila.
Sinuong kasi ng mga ito ang kamatayan para lamang sila matulungan. Makalipas ang ilang mga oras, bumalik na ang kanilang grupo doon sa inuupahang bahay ng mga ito. At pagkatapos lamang din ng ilang mga minuto, sumama na ang grupo nila ni Lolo Ago doon sa grupo nila ni Makro. Ngunit tanging sina Lolo Ago ang dalawang alagad nito at itong si Turko lamang ang sumabay sa grupo nila ni Makro. Susunod na lamang ang mga apo nito at ang asawa nitong si Turko. Makalipas ang ilang sandaling paglalakad ng mga ito sa gitna ng mga malalagong mga puno ng kahoy, narating na din nila ang bayan ng Serkulo. Manghang-mangha pa nga itong si Lolo Ago sa kagandahan ng kapaligiran. Kasalukuyang papasok na ang mga ito doon sa pasukan ng lugar na iyon. Sa kabilang banda naman, doon sa bulubundukin ng Tunggo, nakapagpasya na din ang tatlong matatandang mga gabunan na itutuloy na nila ang gagawing pag-atake doon sa bayan ng Serkulo.